Araw mga kaisnag, panibagong video. Andito kami ngayon sa Sangbay ni Ragsak Falls, Patoc-ao, Suyo, Ilocos Sur. Ayan siya. Dito ang daanan mga kaisnag. Ayan o. Kita-kits tayo doon. Alright, let's go! Pag pumunta kayo dito mga kaisnag, ito may dadaan, ano kayo? Dadaanan kayong ano, kalsada. Saan pa ba kung hindi kalsada? Ayan siya, oh. Ayos oh. Yan oh. Ang ganda oh. Oh, naririnig ko na yung ano, yung pagaspas ng tubig. Tama ba yung Tagalog ko mga kaisnag? Oh. Alright. Wow! Nakikita ko na mga kaisnag. Ayun oh. Naku po. Ang ganda oh. Ang ganda mga kaisnag oh. Diba? Excited na yung kasama namin oh. Ang bilis oh. Tapos na kayo? Ang bilis nyo ah. Ito na naman. Nako, dito na lang ako. Mas gusto ng sapatos ko dito. Yan. Ayan mga kaisnag. Daming mga ano dito. Puno ng kape. Ayan oh.
Barako ka mo.
Barako.
Hindi kape.
<laughs> Ano? May bunga na siya oh. O yan. Para tayong NPA dito ah. Ito na naman tayo sa madulas na kalsada mga kaisnag. Naku po. Sigurado. Naririnig ko na. Narinig mo na rin, Bilas? Ito, andito na kami sa ano. Welcome to Sangbay ni Ragsak. Entrance fee. Adult 20. O yan. Okay. Ito, magbabayad na kami dito mga kaisnag.
Isulat ang pangalan.
Ano yung ticket natin kanina? Doon sa kan?
Baknotan Elio. Pilipino ilagay ko, ano? Kasi Pilipino tayo.
Ay, kan tayo. Alien.
Okay.
Marami sa lang mo lang?
Adda ti inted kanya ni Manong ako, ah. Pastoy. Itidyo dyan ako. Kung kuna na di babae, ah.
Libre, libre kayo lang.
Na.
Ito, libre kayo lang. Alain mo lang ta.
Ay, lamilatan.
Ngam no gender ti saan.
Ay.
60, bayad kayo.
Kasjay.
Ay, kamo na ba ito dyan?
Tapno di kayo lang gumatang ito kasjay.
Ah, iso?
Nagpo tapaw dito.
Kaya mo dyan, ah. Uy, tapaw.
Uy.
Iso. Ay, 1,000. Manual jay ko, awan nga 60 yun. 60 pesos.
Arte.
Okay.
<laughs> Dito bro.
Ay, ito lang.
Sige. Ayun na. Let's go.
Let's go na mga kaisnag.
Oo. Ang mapuka helmet, batik ko lang, no?
Well, ito may lalaki.
Right. Let's go, mga kaisnag. Ayun. Nice. Ganda ng ano niya, oh. Ang linaw ng tubig, mga kaisnag. Talagang inalagaan din yung ano, falls dito. Adu ay igat na rita.
Ay,
Na.
sige.
Ti. Nice. Nandito na kami, mga kaisnag. Ang ganda, oh. Ang ganda niya, mga kaisnag, oh. Ayun, oh.
Magpubayad sila, di na ba namin alam na may kaya?
Oh. Wow.
Wala naman na.
Ayun, mga kaisnag. Ito yung ano namin, cottage namin. Ang luwang ng cottage namin, no? Pwede pa kayo pumunta dito kung gusto nyo. Ano kami dito? Sa spot na gusto namin. Para picnic talaga siya, mga kaisnag. May mga kasama ko, oh. Medyo ano. Wow. Ang ganda niya, oh. Oh. Alright. Alright.
Ang ganda. Ayan, oh. Hanggang dito na lang, mga kaisnak. Please like and subscribe. Let's go.